Magandang araw mga kabarya. Nandito tayo sa aking bukid at mm, binibisita natin at tinitingnan natin na sumasapaw na yung ating tanim na palay. Ayan po. Mm. Ayan. Yung ating mga kasama ayun sa bandang unahan. Maganda naman at mm, sumasapaw na. Mm. Pagka po ganito ang dating ng palay, siguro ah, katapusan po ng September, may mag-aani na po tayo. Ayan. Maganda po, maganda. Hmm, wala pong damo. Dati eh, tinubuan ho ng trigo. Pero ngayon halos sa palay ang nakalitaw. Ayan, mga palay. Maganda naman po. Lalo na itong isang pitak. Kung titignan natin ay ayan. Maganda. Wala naman akong masabing kataga kung hindi maganda. Ayan. Sa dating ho ng bukid ay mukhang pinagpala po tayo ngayon. At yung ating kabukiran ay maganda. Yan. Maganda po ang ani. Ito pong katapusan ng Agosto. Sapagkat ngayon po ay araw ng uh, Huwebes, twenty-eight. Sa pagitan po ng tatlong araw, lahat po yan ay litaw na lahat. Yan, makikita niyo naman. Kaya labis po uh, akong nasisiyahan dahil uh, maganda ang naging resulta ng ating palay. Yan, sa tulong po ng ating kasama sa bukid. Yan. Maganda naman po. Yan, nakikita nyo. Ganda. Panay palay po yan.
Mm. Ito naman po yung bukid ng aking magulang. Yan. Magbuhat po dun sa sapa, makita nyo. Hanggang doon sa dulo. At uh, ayan po ang tabi ng pispan. Yan. Makita nyo, maganda. Yan. Sapaw na po at mm, ibig-ibig na pong yumuko. Ayan, oh, nakita nyo. Gusto nang uh, yumuko ng palay. Hmm. Hmm. Yan po. Ah, kita niyo naman yung pinitak. Papunta diyan sa poso. Ayan. Maganda naman po. Yan. Halos lahat ay sapaw na. O yan nanay ang iyong bukid. Yan, nakikita mo kung gaano kaganda. Hmm. Walang ganong damo. Ayan, maganda may ang pagkakaalaga ni Lando. Ayan, hanggang doon sa may poso, ganun yan. Pare-pare. Ah, malaki ang sibol ng palay, pero maganda rin ang inuhay. Yan. Tingnan nyo, ibig-ibig ng yumuko. Ibig sabihin yan, sa katapusan ng Setyembre, maaari ay makapag-ani na tayo. Hmm. Yan, hanggang doon sa poso. Eh, kuwan po yan. Ganyan, pare-pareho. Yan. Sabi nga, kailangan may kaparte ang mata. Eh, sa nakikita ko, maganda naman. Ayos.
Oh. Yung <clears throat> dito sa kanto ng uh, hatian namin ni Oka. Ayan, ang palay po, ayan. Maganda po ang dating ng palay. Huwag lang mababagyo. Yan po. At palagay ko po ay kahit papano ay aani tayo ng maganda. Huwag lang tatama ng bagyo. Yan. Ayan. Ay, papauwi na ho kami. At mm, binabaybay na namin yung patuto. Yan, sa bukid mo yan, nanay. Nakita mo naman ang ganda ng palay mo. Wala naman akong masabi kundi puro maganda. At mm, malapit ng umani. Hmm. Hanggang sa dugtungan namin ni Kapitan. Oh, maganda. Yan. Talagang sulit. Kahit na ang presyo ng palay ay hindi akma. Pero yung magiging kalalabasan ay sulit naman po.
Eh, diretso tayo. Pauna.
Mm.
Ano, diretso tayo. May daan naman.
Mm.
Hindi. Hindi, mauna ka. Sabay, sa likod mo. Alam pa na.
Mm. Yan po ang inyong kabukiran. Yan, kitang-kita nyo naman. Na. Andito, andito na po kami sa may tabi ng pispan. Pero halos lahat ng ating napuntahan na lugar, pare-pareho naman po ang tubo. Yan.
Laki ng hulot. Sawa yan. Hulot ng akin. Sawa to.
<laughs> Inuupang ko pa ano eh.
Hmm. Robot ah. Matigas yung hulot eh.
Oh, hanggang dyan po mga kabarya ang aking video. Salamat pong muli sa inyong panonood at walang sawang pagsubaybay sa aking channel. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.